Oh, andito na naman kami, mga <laughs> masaseng enumerator and validator of Pamplona World Vision. Ito namin ang pinakapogi. Virgin pa yan. <laughs> Si Donny ko. Oh, yan naman yung bunso namin. Yun, tumutubo na yung buhok. Oh, tapos ito ang pinakamalandi naming anak, si Dexter. Pinakalandi po yan. <laughs> Four hair din. Oh, tapos ito namin pinakamahinhin, pinakamasipag, pinaka puro pinaka.
Pinakalahat-lahat.
Pinakalahat-lahat. Yan. Absinera pa eh. <laughs> Di ba? Ay, Diyos ko, ilan na naman yata ang mapapaiyak ko ngayong araw na to. Diyos ko, Mariosep. Mapapaiyak ako o mapapaiyak ko din sila?
MMK nga, Or magtakay lang man.
Oo. Actually, pangarap ko to, yung ano ba, nakakakilala ng maraming tao. Amom, di training center gamin niya, siguro halang nga milyon iti na-interview kasi jay iti-training ko kasi everyday 100, everyday 100.
Ano to, Facebook Live?
Ha?
Facebook Live?
Haan? Apay kaya mo ya?
Ay, pare. Ako ang tantay kayo, Ma'am Magdalene.
Abi, pakautang kanya na. Ang bangbanggit, ah.
<laughs>